Alam mo yung mga taong mahilig magpuna sa iba? Yung tipong laging may mali sa ginagawa ng lahat. Pero pag sila ang tinamaan, biglang sila pa yung makatwiran. Parang lahat ng argumento nila, lagi silang may sagot. At kahit anong paliwanag mo, parang hindi naman sila nakikinig. Nakakainis, di ba? Nakakapagod. Kasi habang sinusubukan mong maging kalmado, sila naman parang laging handang makipagbangayan. Lahat ng punto mo, binabaliktad. Lahat ng mali nila, tinatakpan. At sa huli, ikaw pa yung mapapagod, ikaw pa yung mapapaisip kung ikaw ba talaga ang mali. Pero alam mo, minsan hindi talaga ikaw ang problema. Kasi madalas, yung taong laging nakatingin sa mali ng iba, sila yung takot harapin ang sariling kakulangan. Mas madali kasi para sa kanila na ituro ang mali ng iba, kaysa tanggapin na may mga bagay din silang kailangang baguhin sa sarili. At minsan, kapag hindi nila kayang harapin ang sarili nilang flaws, ang ginagawa nila, ibinabato nila yung bigat sa iba. Para kahit papaano, maramdaman nilang sila pa rin ang tama. Tawag doon, deflection. Isang uri ng pagtatago. Kasi masakit harapin ang katotohanan. Kaya kung may ganitong tao sa paligid mo, huwag kang magpapadala. Huwag mong hayaang baguhin nila ang katotohanan mo. Huwag kang magpapagaslight. Huwag kang magpapaguilt trip. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat sa mga taong sarado ang isip. Tandaan mo, valid ang feelings mo. Valid ang kwento mo. Your truth is your truth. Kahit gaano pa nila piliting baliktarin yan. At kung minsan, ang pinakamagandang gawin mo ay ang manahimik. Hindi dahil talo ka, kundi dahil pinipili mong manatiling payapa. Kasi sa totoo lang, walang panalo sa pakikipagtalo sa taong ayaw makinig. Kahit gaano ka pa magsakripisyo ng oras o emosyon, kung ayaw nilang intindihin, hindi talaga nila maiintindihan. Ang ending, ikaw lang ang pagod. Kaya piliin mo ang kalmado. Piliin mo ang kapayapaan. At higit sa lahat, piliin mo yung alam mong totoo ka sa sarili mo. Ang tunay na malakas na tao, hindi yung marunong manira o manisi ng iba. Ang tunay na malakas, marunong umintindi. Marunong magpatawad kahit walang sorry. Marunong tumahimik kahit kaya niyang lumaban. Strong people lift others up. Hindi nila kailangang apakan ng iba para maramdaman nilang mataas sila. Hindi nila kailangang siraan ang kapwa para lang mapansin.
Kasi alam nila, ang respeto, hindi yan hinihingi. It's earned, not demanded. At sana, huwag tayong maging ganun. Huwag tayong maging taong laging nakatingin sa mali ng iba. Sana piliin natin ang kindness. Piliin natin ang self-awareness. Piliin natin yung uri ng lakas na tahimik pero totoo. Yung lakas na hindi kailangang ipakita kasi ramdam ng lahat. Kasi sa dulo, wala namang trophy sa pagiging laging tama. Pero may kapayapaan sa pagiging totoo at may respeto sa pagiging mabuting tao.